Bago pa kami makapag-assemble.
Hello! Nandito naman ako sa vlog ni Kuya Bobby. Lods Bobby.
Turn over vlog.
Oo. Nandito po siya.
Tapos ulit, sinultapan.
Ayan. Naghiwa siya ng sausawan na ano, times 5 yung anghang.
<laughs> Times 5.
Yan po yung bestie ko. Pugi po yan, pugi. Pugi yan, pugi.
Kahit ilaw niya kasi may
Kahit kalbo lang yan, pugi yan.
Yung coins niya.
Matagal na rin kayo dito. Puro matatagal na kayo dito.
Ako 3 years.
Tagal na.
So ayun na nga kalodi, so ito na nga yung ganap ng aking birthday. So hindi naman talaga ako nagba-birthday na, oh, nagsi-celebrate ng birthday. Mostly nag-so-surprise na aking birthday yung ate Bing ko, yung kasunod sa akin na si Yen Bansi, tsaka yung bunso namin mga kalod. So this time sila yung nag-prepare na aking pa-birthday. So wala naman sana akong balak talaga mag-celebrate ng aking birthday, pero siyempre minsan-minsan lang naman, ayan, nag-prepare sila ng pa-birthday ko. So ayun, bumili na lang ako ng beer para naman may pang ano mamaya, alam nyo na. So doon tayo magba-birthday sa taas mga kalod. So sa bahay ng tropa ko. So nagdala na rin ako ng pa soft drink. So yun. Yun na nga mga kalod. So ito na yung ganap ng aking birthday. Ay mga lods, sa birthday. Hindi ako nagba-birthday, pero naghanda sila. Tsaka ano, sabi ko magpapa-barbecue kasi nga lagi na lang ako na nakikikain. <laughs> So kahit konting ano lang, yung maka ano man lang tayo minsan, yung bawi-bawi ng konti, diba? Kasi busy tayo sa trabaho. So andito na ako ngayon kina Mayor. Bye!
Hello, birthday
<laughs> Thank you.
Happy birthday to you.
Thank you. Uy, ano yan, Liam?
Pa-welcome birthday.
Pa-welcome birthday. So yun na nga mga kaluds. So kasama yung friends, family, lahat ng close ko. So ito, nag-barbecue kami. So si Mayor nagluto ng pansit. Halos lahat siya nagluto. So sa kanila din yung dito yung bahay. So parang ako yung na-invite, ako yung may birthday pero ako yung na-invite. So pag ako pa yung na-late kasi galing ako trabaho. So ayun na, na-prepare na yung kapatid ko. Lahat busy. Yung iba hindi nakapunta. So Busy din ata sila. So ito yung mga kasama ko ngayon.
Sa main
Hindi pa, konti pala yung dumating. So mamaya mas marami-rami yung dumating. So ito na nga, kasama yung ate ko. Yan yung mga ate ko. Siyempre kasama yung mga kids.
Wala.
Yan mga tropa.
<laughs> Hindi ko alam.
Siyempre.
Hindi.
Yan, maraming maraming salamat talaga, especially to Mayor Arlene, lahat. Sa kay Katkat, kay Kati sa pa-cake. May mga dala din silang mga drinks mga kalodi, kay Tita, Tita Faye, kay Ate Elena, sa ate ko lahat, sa mga kapatid ko, siyempre, sa lahat-lahat ng dumating.
May pasok pa si Mayor mamaya. 1.
So, yun na nga, hindi ko naman in-expect talaga. So, hindi na ganun ka, ano yun, medyo madami talaga yung na prepare na food.
Sa umaga na.
So, hindi ko in-expect yun. So, hindi naman talaga ako mahilig mag-celebrate. So, hindi ako nag-i-invite talaga. So, yun ang mga kalod, sila naman talaga yung nag-prepare ng mga foods mga lodi. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Love you all guys. Salamat sa pa-birthday sa akin. O, diba? Thank you. Thank you so much. Yan na pala yung hinanda nilang cake para sa akin. At naglagay nung pa-happy birthday si Kat Kat. Yan, thank you so much Kat. Saka kay Kati na nagluto ng cake, o, diba? Cheesecake yan, cheesecake. Sobrang sarap niyan mga kaluds. So hindi naman talaga ako nagpahalata na naiyak ako sa sobrang, well, sa sobrang saya na siyempre may mga tao pa rin, nagmamahal pa rin sa atin mga kaluds. So yun, sobrang thank you talaga sa inyong lahat yan. Lalo na sa kapatid ko kay Yen sa pagmarinate ng barbecue, tsaka pa sa pagmarket ng mga iba barbecue. Ayun, maraming maraming salamat talaga sa inyo lahat guys. Love you all guys. So this time tinitreasure ko talaga yung moments kasi sa akin mas mahalaga yung moments talaga mga kaluds.
Sarap ng barbecue. Halina kayo mga lods.
So lahat yun ini-enjoy ko, tinitreasure ko lahat at saka kinikip ko lahat talaga kasi alam nyo na, kailangan din natin sa buhay na mga ganitong moments.
Mga lods. <laughs> Mga guys. Mga guys. Ayun na mga lods. Sarap ng barbecue. Asan na kayo?
So para hindi naman tayo bored sa buhay. So, siyempre, marami naman na magmamahal sa atin. So doon tayo sa mga lahat na nagmamahal sa atin. So iti-treasure natin lahat yun. So may mga tao namang ayaw sa atin, so hayaan nyo na lang sila. So maging masaya kung maging ano sa buhay nila, maging bitter, ganun. <laughs> Basta importante masaya tayo kasama yung ating mga mahal sa buhay, tsaka syempre sa ating mga tropa na nandyan palagi, tsaka sa ating family na nagmamahal at tumanggap sa atin ng buong buo at lang kapalit. So yun lang mga kalodi. So ito, ang gabi na to, nagpapasalamat ako ng sobra sa mga tropa tsaka sa family ko, sa lahat. O, diba? Hindi naman kasi ako nag-expect ng ganito. Barbecue lang naman talaga yung parang in-expect ko. Pero, o, diba, sobrang dami ng handa. Marami din ang pumunta. So, yun. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga guys. Siyempre, talagang appreciate ko lahat-lahat yun.
Hindi ko lang sinasabi, pero in deep inside, sobrang saya ko, mga kalods. So, yun na nga. Salamat sa panonood. Bye-bye!